Hello, hello. Good morning. Ayan. twelve o'clock na mga lala. Magtatanghali na. Ito, nandito na naman tayo sa aircon. Pina... Pinaandar ko na naman yung aming aircon mga lalab. Wala, kung hindi tayo mag-aircon, hindi tayo maka makatulog ng mabuti sa tanghali. Ayan. Kumusta, kumusta, kumusta na po kayo dyan? Alam ko yung iba niyan kumakain na at nananghalian na. Kami pa po, yun, sinundo pa lang si Ron. Yan, ah, nandito ako sa kwarto at mm, binuksan ko yung aming aircon. Ayan. Ito, binuksan ko na yung aking aircon mga lalab. Kung hindi ko to bubuksan, hindi kami makakatulog ng tanghali. Ayan. Ito, nandito na yung inunahan na ako ng aking aso mga lalab. Oh, ayan oh. Oh, nandito na siya sa kwarto. Kasi pag, pag ganitong oras alam niya na ano, na bubuksan ko na yung aircon, kaya yun, nakikiuna siya. Ayan oh. Luna! Luna! Ay! Luna! Ayan. Tapos maya-maya yung aking mingming, si, si Willie, yung aking pusa. Susunod na siya dito. Uy! Ba't kaaga mong dumating? Ay, nandito na yung si Ron, no? Sinundo na siya ng lolo niya. Ayan. Ayan. Sinundo siya ng lolo niya. Asan si lolo? Ha? Hindi lumambot yung ano, yung gulong ng ano niya. Shh! Ay, Luna, halika dito ka. Uy, uy. Shh! Huwag mo nga na yung baka ano yun ka. Hmm. Ay, maghugas ka na ng kamay doon, kakain na tayo. Shh! Ay, Luna. Ayun, dito ka na, dito ka na. Ayan, nandito na sa kama yung aking aso. Ayan. Hmm. Pinapaliguan ko naman itong mga lala para kahit kasama namin dito sa kwarto, hindi siya masyadong maba, ano, mabaho. O, wag mo nang ano yung, wag mo nang ano yung kamay mo. Maghugas ka na ng kamay doon. Na, kakain na tayo. Ito na yung aking mga alaga, mga lalabo. Alam na pag ganitong oras eh, binubuksan ko na yung aircon. Kaya ito, yan. Nabakbak yung ano ng aming ano. Ano lang yung aming flooring, yung Parang linoleum lang to, kaya tingnan mo. Nababakbak pag na ano. Oh, ito na yung aking mga alaga, oh. Nauna na sa inu, inuunahan kami sa ano. <laughs> Ayan. Kasi alam nila na bubuksan ko na yung aircon, kaya ito, nandito na sila. Ron, maghugas ka na kamay doon, kakain na tayo. Ayan. Ayan. Ming Ming! Ayan yung mga aking mga alaga. Ayan na. Ming Ming! Ayan. Itong, itong aking mga alaga, mga lalab, diba sabi nila pag aso't pusa nag-aaway. Pero itong aking mga pusa at saka aso, ano sila, yung friend, ano sila, yung para sila magkaibigan, ayan. Hindi sila nag-aaway, ayan. Ayan, Luna. Ayan. Andito sila sa kwarto. Malamig na kasi nga dito sa kwarto namin. Ayan. Luna, Ming Ming. Luna, Ming Ming. Ayan, oh. Ayan, nandito na sila. Maya-maya, kain muna kami mga lalab. Hello, hello. Ito, tapos na akong mag-ayos dito sa aking tindahan. Ayan. Ayan, itong aking uh, pamili kanina. Ayan. Nag-ayos ako ng aking mga paninda. Napakaalikabok na dito sa uh, tindahan ko. Ayan. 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 Nag-grocery ako kanina sa aking mga paninda. Ayan. Ito yung aking small sari-sari store. Ayan. Ayan yung aking mga paninda. Ayan. Ang aking pina, pinakalibangan. Ayan. Ayan, mga chichirya. Ito, mga candy-candy. Ayan. May mga accessories pa ako. Ayan. Ayan. Ito ang aking mga paninda. Ayan. May mga ano ko, mga pulbos, mga buds, ayan. Mga <clears throat> ayan ang aking mga laman ng aking small sari-sari store. Ayan. Ayan, may mga biscuit ako dito. Ayan. Ayan. Ayan.
Ayan. Yan. Ayos na yung aking mga paninda. Ayan. Paano mga lalab? Thank you for watching. Don't forget, like, share, and subscribe. Yung pong masisipag na uh, nag, nag, nanonood sa ating mga vlog, huwag niyo pong kalimutan magpindot ng ating like and share and subscribe. Ayan. Para po dumami na po tayo. Bye-bye po. See you on the, see you sa next vlog po natin. Bye-bye.